Okay, hi guys. Okay, karon naa ta sa Babujan. Kay naay mo anakay namo na bigay, guys. Anay. Karon March 5 ang iyang paabot. Oh, ayan oh. Di na siya, guys, mga hiluna. Na. Oh, ikatulo na niya ni tuod og pagpanganak karon. Naa. Ah. Para ako partner nagtikongkong, gituyog na ang ako partner. Panganak na taon, Duday, kay nabaog na mi, Duday, nimo. Time check, 11 o'clock na. Wara pa ka nanganak. Ikatulo na niya ni, guys, pag panganak. Sa karon sa pagbuntis niya bagan karon pa ni siya naka kuha na ingani ang iya pagkabuntis. Grabe ka dako ang iya didi. Murag hapit na mosangko sa sayog. Arang paghubag ang iya dudo. Gatasan siguro ni siya. Hoy Lord. Ano man? Ya man. Huh? Na oh. Nagwala na gyud siya. Ora na tutoy oh. Pag didi, hapit na jud mo kuan sa simento. Nagpagas-agas ra man ni si Duday. Naglabor na siya.
Pa. Gas-agas rag tubig. May gatas sa didi eh, nag-agas.
Ti mailhan niya guys na moanakay na. Kanang di na bitaw sila mahiluna. Mutindog, muhigda, magsingig ungad-ungad. Nag-labor na na sila.
Okay. Ah, naa siya guys. Nanganak na guys, ag amo gihuwat-huwatan gabii. Ganiha pa buntag jud mga alas 10 siya nanganak. Nabaog lamang mig humuyat, niabot mig alas 2. Kaya gihapon siya nanganak. Buntag naman ba ija kuan. Grabe ang ija pag-labor. Nara ba arang ka-cute guys na oh. Ah. Arang ka cute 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 gajud siya. Okay. Nagbukot ang iban guys kay gitignaw. Nga. Ah. Arang magajud ka katunga ara gira gajud ka nag 1/4 sa ila budyag. Arang ka cute garaan da ba? Nagtapok-tapok. Okay, ato i-sterilize guys ang pang-utod og ngipon sa ngipon ni then sa ikog. Sterilize sa nato. Yeah. Charan. Mga budyag. Ah, ka-cute nila.
Bali ang anak ani niya guys is 15. So, ang buhi ra gud niya is 12.
Gila ba mga color?
Iapil na tong arang ka cute.
Mga gamay.
Bali, tulo ang namatay. Kay nagsige si Jag utong, wala naman kabantay. Wala makuot. Karon guys, ato na sila utdan og ngipon, then ang ikog. So, mga one day pa na sila, giut na namo og kanang ngipon guys kay budyag man gud sila kadaghan, unsa magilog-ilog og didi para dili masakitan ang nanay, putla na dayon nato og ngipon. Kay mao man gud na tendency nga dili magpatutoy ang nanay kay sakitan sa ija didi kay kanang mag-ilog-ilog sila.
<clears throat> Mao nang ato putlan pati ikog. Isabay na nato. After maputlan og ikog guys, sprayhan nato og Quick Heal. Aron madadyo rag dali.
Yan na, yan na.
Thank you for watching guys.
Luoy sa giaway mo. Away man.
Bye-bye.